Okay, magbabalik po tayo mga ka-hunters. Ito po yung boys batch 19. Yan, yung mga baryang i-dispatch na natin. Ayan oh, may error. Oh. Die break. Tingnan ko nga. Maliit nga lang oh. Okay. Next tayo. Dispatch ako niyan. Nonagonal. 2020. Okay, next tayo. 2018. Yan po sa ulo. Tsaka ito po sa reverse. Just metal. Okay, next. 2018. Ayan, ito po yung error niya, no? Hindi ko rin po masabing error yan. Ayan, parang may bumagsak na yan. Pero alam ko metal po yan. Pare-parehas po ang distansya eh. Hindi ko lang po masabi kung ito ay nangyari sa loob mismo ng BSP, Bangko Sentral. Ayan. Yung mga ganito pong error, yung kuwan po, yung ang tawag dito, yung bala po ng stapler, yung staple po, bumagsak po sa barya ng ganito. Kaya lang yung kitang-kita po yung guhit ng staple po. Naibenta po yun sa stake ng 5 digit po. Na auction po yun, 5 digit. Ayan, next tayo.
10 peso. 2019, ayan, again, oh. Ayan, yung kanina pinapakita ko, ito, kukunti ito. Hindi kayong kagaya kanina, no? Marami. Okay, next tayo, next. Akala nyo po, paulit-ulit yung aking mga barya, ha? Hindi po paulit-ulit yung mga hunters, iba-iba po talaga yan. Ito naman po, I think, ito po, error dito, ito sa mata po dito. Yan o. Double die po siya. Double strike. Ayan po. Oh. Hindi, minor nga lang po siya. Minor. Okay. I-dispatch ko na lang po. Ito naman. Yan. Sa pangalan ng Jose Rizal. Yan sa labi. Ayan. Ito po. Wala po yan. Ito, wala po yan. Nadagdag lang po yan, ha. Ito mga ka-hunters, oh. Tingnan nyo po. Pakita ko po yung iba. Saan ba yun? Ah, meron pala. Sorry, ako palang wala. Okay, next tayo. Ah, ito. Ito pala yung isa yan. Obverse at saka ay, obverse. Okay. 16 BSP series. Yan, itinabi ko lang po to dahil naganda lang po ko sa condition. Yan po, pero hindi pa rin sa AU. Ayan. Okay, 2012. Ayan. Ayan, oh, yung mga damage. Ayan, hindi po natin alam kung damage o sinadya o whatever. Kaya lang itinabi ko. Okay. Dahil doon po. Next tayo. Ay, go. 2014. Okay, next. 10 peso again. 2018. Ayan. Ito po. Ayan. Okay. Next. 2018 again. Ayan. Ayan mga ka-hunters, oh. Again sa mata po.
Double die. At saka makikita nyo rin po dito. Ayan, dito po. Obverse error. Next. Last po, itong 10 peso. Ano ba makikita natin to? May taong 2019. Ayan. Oh, yun na naman po. Ayan, di ba? Ilan na yung meron ako. Oh, pero dispatch na po natin yan. Batch 19 po ito mga hunters. Okay, bye bye po at ingat po tayong lahat.